Ba? Patingin. <laughs> Paano daw sa pusa? Bawal daw doon sa bandang malapit. So, ibig sabihin, nanganak yung ano.
Huwag naman sanang namatay. Nakakaawa naman.
Tingin.
Patay na yung dalawa rito.
Pero laki niya tingnan sa ano.
Nakakaawa naman ito.
Tatlo.
Tatlo ata.
Nanganak siguro yung pusa dyan.
Ito, hindi pa ito nakaka... Buhay pa? Buhay pa?
Dali ba yung paa?
Kuha karton. Kuha karton. Lagyan mo yung pusa. Maliit na karton lang.
Nangihina na to eh.
Parang nagugutom na, no? Siguro.
Dalawa.
Wala. Apat. Baka anak yata yan ng pusa ni Khadija, ah. Ganyan yung kulay ng pusa niya.
Tatlo.
Ala. <laughs> Ang dami.
Hoy! Huwag kang ano, huwag kang tatalon. Ayan, eh, tumalon.
Tumalon.
Tumalon ka.
Wow ka, tumalon. Pero wala yung mother, no?
Iba yung kulay.
Naiba?
Rider.
Apat.
Wala na. Buto buhay. Bakat.
Kaya nga.
Doon, uwi mo. Uwi natin. Lagay natin. Saan mo nagagano? Papasok sa mga sasakyan yan. Ganun.
So it means nanganak siya dyan, ano, yung pusa.
Hindi, yung bagong
Ha? Hindi. So ibig sabihin, few days na yan siya dyan.
Talagang tinransfer Hindi, tinransfer yan ng nanay niya doon. O maaari, few days pa. Kung sakaling hindi po ginagamit
Ano yung Mustang mo?
Hindi, ginagamit ko eh. Kahapon, ginamit. Nag-Vermosa ako, nag-gym.